Ang World Health Organization ay ang ahensyang nakikipag-ugnayan sa bansang kasapi ng United Nations. Ito rin ang naghahatid ng kinakailangang tulong pangkalusugan sa mga bansang kasapi ng United Nations. Ano nga ba ang ugnayan ng Pilipinas sa World Health Organization at paano nga ba naging kasapi nito ang Pilipinas? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong 1948, formal nang naging kasapi ng Republika ng Pilipinas ng World Health Organization bilang isang miyembro ng Estado. 2 buwan lamang matapos maitatag ang World Health Organization bilang isa sa mga ahensya ng United Nations Organization. Pilipinas rin ang isa sa mga bansang nagtatag ng World Health Organization noong April 7, 1948. Pero saka lamang nagpamiyembro ito sa World Health Organization noong July 1948. Ang World Health Organization ay ang ahensya na nakikipag-ugnayan sa bansang kasapi ng United Nations upang maihatid ang kinakailangang tulong pangkalusugan sa mga bansang kasapi ng United Nations. Si Dr. Hilario Lara, professor ng Epidemiology sa University of the Philippines at naging National Scientist of the Philippines, at si Dr. Wilfrido de Leon na hepe ng Government Serum and Vaccine Laboratories na ngayon ay Department of Health Research Institute for Tropical Medicine, Biological Production Division, ang mga unang kinatawan ng Pilipinas sa World Health Organization sa idinaos na International Health Conference sa New York sa Amerika mula June 19 hanggang July 22, 1946 na siyang nagpabalangkas sa saligang batas ng World Health Organization. Isa sina Dr. Lara at Dr. De Leon sa mga lumagda sa Constitution ng World Health Organization. July 1, 1951 nang nilagdaan ng Pilipinas at ng World Health Organization ang kasunduan na nag-otorisa sa pagtatayo ng World Health Organization Western Pacific Regional Office na kasalukuyang nakatayo sa UN Avenue sa Maynila. Sinaserbisyo nito ang 1/4 na kabuuang populasyon ng mundo mula sa 15 bansa sa kanlurang Pasipiko upang tumulong na mapabuti ang kalusugan ng mga residente ng bansang iyon. January 1973 nang itatag naman ang Representative Office ng World Health Organization. Sa loob ng maraming taon mula noong 2016, Pilipinas ang may umangat na kalagayan ng kaunlarang pang-ekonomiya kumpara sa iba pang mga bansang Asyano at ito ang may salik sa mas maayos at malusog na pamumuhay. Bagamat hindi naman ito pangmatagalan at patuloy pa rin ang suliraning pangkalusugan na kinaharap ng Pilipinas lalo na nang magsimula ang pandemya na COVID-19.